Sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo po kay Zaldy Co po. Maraming maraming salamat po, sir, sa tulong niyo po sa mama ko. Masakit sa amin, ma'am, na ganyan ang ano ng mama namin. Hindi namin magkausap ng maayos. Tapos nag-ano lang po ako dun sa Facebook po. Tapos nakita ko po yung page niyo po. Tapos nag-message po ako dun, pero di ko po, ma'am, anuhin na mag-reply po dun yung ano niyo po.
Para mapasuri ang kanilang ina sa isang psychiatrist, ay nagtungo ang Team Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co sa Masbate.
Salamat na nakahingi sila ng tulong sa Ako Bicol. Siguro ito na yung paraan na matulungan natin sila.
Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo po kay Zaldy Co po. Maraming maraming salamat po, sir, sa tulong niyo po sa mama ko.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number 131 sa balota.
Ako Bicol.